So kami muna talaga ni baby talaga lumalabas ngayon.
Kasi nga, kami muna yung ano, best friend.
Mag-best friend. Now, ay B!
Oh.
May mga babae ah. Ayan, ayan, tinan mo, ayan.
Oh shit!
Naadik ka na doon, B.
Sarap eh.
Dapat sa akin ka lang maadik. So, ayun guys. Dito kami ngayon sa Taipei, dito sa Ximending. So, kanina sabi namin dito, ba't ka ako ang lungkot ng lugar? Kaya pala malungkot. Sa gabi pala talaga sila maano, madami, oo, active.
Active.
So, ngayon, ang kakainin namin is maghanap kami ng mga street foods.
Street food tayo? Eh kaso nasa kalye yun, no? Di.
<laughs> Ay.
Ang daming tao, pero ikaw lang yung mahal ko.
Ilan, bilang travel na natin to together?
Alam naman ang travel ko, kasama kita ng ibang bansa. Ay, pang ilang bansa na to?
Thailand, Singapore, Hong Kong, Thailand, Taiwan, Taiwan, apat.
Taiwan. Apat. Ano ba gusto mo next?
Korea!
Ah, Korea?
Ah.
Kaya hindi ako bahala.
So, titingin-tingin na kami ng mga pwedeng kainin.
Alam mo, bakit?
Meron na ako nakita sa TikTok, sikat na milk teahan. Tingnan mo kung gaano siya kahaba, pila until now. Ay, B!
Oh.
May mga babae, ah.
Oh shit!
Ayan, ayan, tingnan mo. Ayan. Ayan, oh. Ito yun, guys. Yung sikat na milk teahan. Saan punta? Saan punta?
Naligaw na kayo.
<laughs> Yabang ni sister, parang nasa pulilan lang, oh.
Tama. Alam nyo kasi guys, umuulan ngayon. Bukas yung antayin yung outfit ko.
Ah!
Bukas ba? Maulan.
Dahil bagong pantulog yun. <laughs>
Ako ang abangan mo sa day 2.
Ay! Talaga, ano ah.
Ako?
Yung abangan.
Mag-aabang lang ako. <laughs>
So, yun guys, nandito kami ngayon sa Don Quijote. Ayan, akala nyo nasa Japan kami, pero nasa Taiwan kami. Kahit ako guys, nagulat ako dahil meron ditong Don Quijote. Don Don Donki.
Sa Japan talaga original to?
Oo, sa Japan. So, mamimili tayo ngayon ng pasalubong para sa mga anak namin. Ayan, nakita ko lang siya dito habang naglalakad kami ni baby. Ayan o, happiness for from Japan. So, titingin tayo ng mga pang ekla burrito.
Yung mga pasalubong dito pang Japan din?
Oo.
Oh? Para pala tayo nag-Japan na rito.
True. So, tara, tingin tayo ng mga, ano, third floor muna tayo. So, kami muna talaga ni baby talaga lumalabas ngayon.
Kasi nga, kami muna yung ano, best friend.
Mag-best friend. Hindi na kayo mag-asawa.
Best friend na kami.
Ano gusto mo, mag-asawa, mag-best friend?
Eh, mag-best friend kasi hindi naghihiwalay eh.
Uy, grabe ka naman, saktan naman ako dun, Bing.
Totoo naman, di ba? Yung mag-asawa naghihiwalay yan eh. Eh, pag mag-best friend kayo, mas lalong tumatagal.
Ah. Oh.
Sige, sabi mo. Eto na, B. Ayan yung mga kaligayahan ko.
A few moments later.
So, ayan guys. Nakabili na kami ng pang sa Don Quixote.
<laughs>
Kaso nga lang, di ko na ako nag-video kasi nga, di ko rin naman maintindihan yung mga bibilin ko eh.
Oh, hirap intindihin. Ah, gumagamit pa tayo ng translator.
Hakbang ka, daddy. Hakbang ka. Yes. So, ayan lang napamili namin ni baby. Ngayon, bibili kami ng luggage kasi hindi kami sure ng asawa ko kung magkakasya yung mga pinamili <laughs> namin.
Ako sure ako na hindi talaga, Bi.
Yun. Kasi ang dami namin binili na pang milk tea eh.
Oh, sarap kasi, no. Gara kasi ni ate, ano, pre-taste.
Pina-pre-taste.
Pre-taste kami ng pre-taste. Ang sasarap ng pina-pre-taste niya. Kami naman to, bumili.
So, ngayon, tapos naman na kami kumain. Sa pang bansa na puntahan mo, pang ilan siya para sa'yo?
Yan, ito muna yung first.
Ako man, ito rin yung first ko.
Sumunod Thailand.
Ah, Thailand. Ako man, Thailand.
Sumunod Singapore. Kasi yung pala yung <laughs> pupuntahan natin.
Hong Kong!
Ay, hindi. Singapore pa din pangatlo sa akin.
Oo, ako man, Hong Kong pinakalas.
Taiwan sa akin, ang ganda. Mabait ng tao, malinis.
Tao. Ang sarap ng pagkain.
Yes.
Mura din yung mga bilihin. Kasi yung pagkain namin ni baby, waabot lang ng 35. Taiwan na yun na 35. So, pag dinimes nila sa 1.77, magkano yun, B?
Mga 70.
Mga 70 pesos lang.
Kulang-kulang 70. Bibili tayo ng beer.
Sobrang sarap. Ay, na-addict ni asawa ko dito sa may kalabaw, oh. Ayan, oh. Na-addict ka na doon, B.
Sarap eh.
Dapat sa akin ka lang ma-addict.
Eh, mas masarap ka naman dun, Diyos ko. Wala nang sasarap sa'yo.
Yun. Pag ganitong oras, bandang 7 dito sa Ximending, eh sobrang daming tao. Papakita ko sa inyo. Ganyan siya guys, oh. Ganyan kadami tao dito. Kasi pag gabi dito sa may gitna, may mga nagpe-perform. So, sa mga nagtatanong kung magkano yung room namin nila Norvin, isang tao is 1,000. So, sa 5 days is 5,000 na yung room. So, malapit talaga siya sa lahat as in.
Paglabas mo, puro outlet.
Yes. Hindi naman totally outlet. Kumbaga, lahat ng kakainan mo, yung sikat na milk teahan, mga murang mga bag, parisan.
Oo. Sikat na parisan.
Ang ganda rito mga kabugok. Feeling ko, ito'y babalikan ko.
Pambalik talaga to. Parang bitin, bitin eh.
Sama ko. Yes. Kasi ilang city tour pa lang napuntahan namin, ilang lugar pa lang eh.
Meron pa sila tinatawag na parang norte. Hindi pa natin pupuntahan yun.
Yes. Ito kadami. Ayan o. So, maghanap kami ng maleta. Saan tayo nakakita ng maleta kagabi?
Naku, hindi ko na matandaan, Bi. Halos magkakamukha kasi tindahan dito.
Ayan, may nagbablog din. <laughs> Sila yung mga vlog talaga nila, yung mga magagandang camera. Sabi ni Baby, iPhone. Ayun, ang lamig dito.
Isa lang gusto ko kay klima rito.
Yo, klima. Hindi siya malamig, hindi siya mainit.
Sakto lang.
Hanap kami ng maleta muna ni Baby. And guys, yung pinagkakaguluhan sa gitna, may nagpe-perform kasi. Oh. Nakaano sila sa circle. Naka-circle formation sila.
Ano kaya ginagawa nila, Bi?
Ano, tingnan natin.
Siyempre, curious din yung mga kabugok natin dyan. Pakita mo.
Tingnan natin. Ano, nagsasayaw lang, B.
Ha?
Sumasayaw lang siya.
Masayaw?
Oo.
Magaling yung sayo magsayaw dahil tao eh.
Dito guys, sa pag mga mura sapatos, so ABC Mart. Dito yung mga bilihan ng mga sapatos na mura. Uy, ano ba yung room nyo? Ang lansa.
Tama!
Umuwi na kayo sa room niyo, te.
Kakasipoods niyo yan.
Kakakatas niya yan.
Wow!
Oh, bakit? Ano ang patunay?
Oo, yung kadiri. What the hell?
Ew.
First day mo?
Like.
Oy, what the
Kumakatas ay naka-ano to?
Oo.
Pa-bandage yan, be.
Uy, ang lansa talaga ng room nyo.
Oo.
Ew.
Ew.
Kayo na lang nakikiamoy, ang aarte nyo.
Ayan.
Napikon. What the fuck?
Hindi si Ate Miss naghilik siya, may kasalanan, naglalaway.
Galit na siya. Ibig sabihin nun.
Uy, ang kapal mo!
Paparinig ko, gusto mo?
Wag na.
Oo.
Nagsabunutan yung tatlo, no?
Galit na siya. So, ibig sabihin ano na siya?
Ano na?
G-R-R-R. Hindi ka naghihilik?
Oo.
Narinig ka namin naghihilik, sabi mo. Uy! Baka!
Uy, Dani!
Ganun eh.
Go down.
Gagan.
The next day.
So, ayan guys. Day 3 namin dito sa Taiwan. Ayan. Ano pangalan ng ano, park na to?
Yehliu Geopark.
Yehliu Geopark. Ah, ay maganda dito. Good shot to. So, ayan. Nandito kami ngayon sa Shonangdong. Shinangdong.
Shinandong.
Yes. Makikita mo daw dito is dalawang kulay ng dagat, isang blue and white. So, next naman natin ay ano next is ano natin?
Hindi ko alam, Biw eh.
Hindi naman maliligaw pala tayong dalawa. Hindi natin alam yung mga pinupunta.
Tiwala lang tayo kay Kuya David.
Oo. So, tiwala lang kami. Mainit siya pero hindi ka naman pinagpapawisan.
Iba pa rin yung init sa Pinas.
Oh, iba pa rin yung pagkainit ni ang asawa ko.
Eh, taka na yan.
Ah?
<laughs>
Tingin!
Dati, pangarap kong makasama ka. Ikaw lang, para sa akin ay sapat na. Ang swerte ko dahil ako ang pinili mo.
Ngayon, magkasama na tayong mangarap, di ba? Sa ginhawa at maging sa hirap, ikaw at ikaw lang ang pipiliin ko. Asahan mo.
Hindi magbabago pag-ibig kong ito. Ikaw lang ang iibigin ko. Basta't kasama ka, lahat makakaya. Tayo lang ang malakas sa pag-abot.